Sobrang lakas na naman ng ulan. Grabeng lagaslas na naman ang tubig sa sapa, oh. Sa personal, nakakatakot siya. Ito sa video, kala mo maliit lang. Ang lapad yung sapa na yan. Tapos ang lalim na niyan. Kaming taga dito, hindi na tumatawid pag ganyang kalakas ang sapa. Ang agos ng tubig. Kasi, ay, Diyos ko Lord. Kasi dadalhin ka talaga. Kasi dadalhin ka talaga ng agos niyan, ang lakas niyan. Ngayon, ang inaalala ko, wala na naman yung aso ko, si Luna. Kagabi lang, buti humupa na yung sapa na yan, hindi na ganyan kalakas. Nandun siya sa kabila, ewan ko kung saan siya galing. Narinig ko lang dahil tumatawag siya kagabi. Nag-iingay, umiiyak. Eh ngayon, sana nga, huwag siyang ano dyan kasi hindi ko siya kayang tawirin. Parehas kaming aanurin. Hindi ko siya kayang tawirin dyan. Kaya sana huwag magkulit ang anak ko mamaya. I mean yung aso ko. Anak kasi tawag ko eh. Mga aso ko. Kaya yun naalala ko. Kagabi mga 11:20 yata. Nandun siya sa kabila. Narinig ko yung ingay niya kasi medyo humupa yung ulan. Kaya medyo humupa din tong sapa. Mataas pa yung tubig pero hindi na ganun kalakas yung current na ano. Kaya ko siya nakuha. Kaya sana kung nandun sa kabila yung aso ko, sana doon lang muna siya tumambay at huwag munang lalapit dito sa sapa. Naalala ko yung aso ko eh. Aso yun eh, hindi niya alam kung gaano kalakas tong ano nung sapa eh. Kahapon natakot din naman kaya nag-iiyak, kaya narinig ko. Eh ngayon kahit mag-iyak siya hindi ko siya maririnig. Dahil sobrang lakas ng ano, sobrang lakas ng ulan at yung tunog ng sapa.
Diba? Itong sapa actually tabing bahay ko lang yan. Ayan oh. Tabing bahay ko lang to dito. Tabi lang ng bahay ko. Sa bahay ko yan, sapa oh. Huwag kang tatawid! Huwag kang tatawid! Ay nako! Huwag kang tatawid, anak!
Sana?
Ayun mismo, oh, umiilaw. Oh, huwag kang tatawid! Huwag kang tatawid! Oh, kasi. Hindi natin kakayanan ang lakas ng agos na yan.
Hindi ko makita pero nandiyan lang siya sa
Ayan mismo, oh. Huwag kang tatawid! Bakit ba naman kasi itong aso ko ang kulit eh. Ayun na naman, oh, kagabi. Yan ang inano ko. Yan ang inaalala ko kagabi. Huwag na muna, ga! Hindi natin kaya. Talaga namin kakayanin yung sapa na yan. Hoy! Wait lang! Wait mo ko! Antayin mo ko!
Dito, dito kayo. Dito kayo, Sola. Dito kayo. Dito kayo. Dito nga kayo kay Mama. Avatar! Let's go. Dito kayo, dito kayo. Dito kayo. Kinakabahan si Mama sa ano. Dito kayo, dito kayo. Oh my God. Dito kayo.
Oh my God. Oh my God. Fuck, fuck my God. Come on. Oh God. I thank you, Lord. Shit. <laughs> Mataba ako. Nanginginig ako, sorry. <laughs> Luna, pangalawa mo na yan. Ginawa mo yan kagabi sa akin, Diyos ko. Kasi ang lakas ng tubig na yan. Ano, oh, nanginginig ako. Ang lakas ng tubig na yan, oh. Nanginginig ako. <laughs> Sorry, binidyo ko lang. Yan. Ang lakas. Hindi lang kasi makita masyado dito kasi madilim. Pero ang lakas kasi niya, no? Nanginginig ako. Ay, ga. Nanginginig ako, ga.
Uy, tara na.
Ay, nanginginig ako. Nanginginig talaga ako.
Oh, zero to.
Ano pa naman? Saan ka ba nagpupunta? Luna. Luna, tingin kay mama. Saan ka ba nagpupunta? Ha? Pangalawa na yan, ah.